Ang hiwaga sa likod ng nakakabahalang katotohanan tungkol sa pagkalalaki ay isang bagay na hindi natin napag-uusapan. Sa isang lipunang tulad ng Pilipinas, kung saan ang mga kalalakihan ay inaasahang maging matatag at matapang, marami ang tahimik na nagdurusa dahil sa mga pag-aalinlangan. Ang katotohanan ay ito: pitungpung porsyento ng mga kalalakihang Pilipino na nasa edad tatlumpu't lima pataas ay nagkakaroon ng matinding pagkabalisa tungkol sa kanilang pagkalalaki. Hindi ito biro. Ang pinakanakakabahalang bahagi nito ay ang matinding epekto nito sa ating kalusugan, pisikal at mental. Sa mga nakaraang taon, ang mga pag-aaral sa Asya ay nagpapakita ng nakakabahala at lumalaking bilang ng mga kalalakihang dumaranas ng matinding depression at anxiety dahil sa mga isyong ito. Hindi lang ito simpleng kawalan ng kumpiyansa. Ito ay isang seryosong bagay na nakaapekto sa ating mga relasyon, trabaho, at pangkalahatang kalidad ng buhay. Maraming mga Pilipinong lalaki ang nahihiyang magpatingin sa doktor o humingi ng tulong kahit na nakakaramdam na sila ng mga sintomas na maaaring magresulta sa mas malalang kondisyon. Ang mga estadistika ay nagpapakita na ang pagwawalang bahala sa mga ganitong issue ay maaaring humantong sa mga seryosong karamdaman tulad ng cardiovascular problems at iba pang karamdaman na maaaring magbanta sa buhay. Sa katunayan, ang kawalan ng kumpiyansa at pagkabalisa ay isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit maraming kalalakihang Pilipino ang hindi regular na nagpapatingin sa doktor. Ang mga problema sa testosterone at hormonal imbalance ay nagiging mas karaniwan sa mga edad tatlumpu't lima pataas, at kapag hindi natugunan, maaari itong magdulot ng mga pangmatagalang komplikasyon na maiiwasan sana kung naagapan. Ang ating kalusugan ay direktang konektado sa ating lifestyle at mga pang-araw-araw na gawain. Ngunit may mga hindi nakikitang panganib na nagbabanta sa ating kalusugan bilang kalalakihan. Ang mga bagong pag-aaral ay nagpapakita na ang mga kemikal na matatagpuan sa ating kapaligiran, mula sa ating pagkain hanggang sa mga produktong pangpersonal na pangangalaga, ay maaaring makapagpababa ng testosterone levels at makaapekto sa reproductive health ng mga kalalakihang Pilipino. Bago tayo magpatuloy, kung gusto mong matuto ng higit pa tungkol sa mga bagay na ito at maprotektahan ang iyong kalusugan, pindutin ang subscribe button at i-ring ang bell para sa mga susunod pang importanteng impormasyon tungkol sa kalusugan ng kalalakihan. Ang mga endocrine disruptors na matatagpuan sa mga plastic containers, processed foods, at maging sa ating inuming tubig ay nagdudulot ng matinding epekto sa hormonal balance ng kalalakihan.
Ang mga synthetic chemicals na ito ay nakapagpapababa ng sperm count at nakakaapekto sa libido. Sa katunayan, ang mga kalalakihang nasa edad forty pataas ay mas susceptible sa mga epektong ito. Ang mas nakakabahala ay ang mga epektong ito ay hindi agad napapansin hanggang sa lumala na ang problema. Ang mga pagbabago sa ating diet at lifestyle ay mahalaga, ngunit hindi sapat. Ang mga synthetic hormones sa ating food supply ay lumalala, at ang mga kalalakihang nasa edad tatlumpu't lima pataas ay mas nanganganib. Hindi ito kathang-isip lamang. Ang mga pag-aaral sa Southeast Asia ay nagpapakita ng mas mataas na insidente ng hormonal imbalance sa mga urbanized areas kung saan mas exposed ang mga tao sa mga synthetic chemicals na ito. Ang epekto nito sa ating mental health ay hindi rin dapat balewalain. Ang pagbaba ng testosterone levels ay maaaring magdulot ng depression, anxiety, at pagbaba ng cognitive function. Para sa mga kalalakihang Pilipino na nasa workforce, ang mga sintomas na ito ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa kanilang career at personal na buhay. Ang mga synthetic chemicals na ito ay hindi lamang nagdudulot ng pisikal na problema, kundi pati na rin psychological at emotional na epekto. Ngayon, talakayin natin ang pinakaseryosong problema na kinakaharap ng mga kalalakihang Pilipino, ang silent epidemic ng erectile dysfunction at ang koneksyon nito sa cardiovascular disease. Hindi ito simpleng usapin ng pagkalalaki lamang. Ito ay isang seryosong medical condition na maaaring magsilbing babala para sa mas malubhang karamdaman. Ayon sa mga datos, ang tatlumpung porsyento ng mga kalalakihang Pilipino na nasa edad forty pataas ay nakakaranas ng ganitong kondisyon, ngunit walo sa sampung kalalakihan ang hindi humihingi ng tulong medikal. Ang pinakanakakabahalang bahagi nito ay ang koneksyon sa heart disease. Ang erectile dysfunction ay maaaring maging unang sintomas ng cardiovascular problems. Lima hanggang pitong taon bago pa lumabas ang mga sintomas ng heart disease, ang E D ay maaari nang lumitaw bilang warning sign. Sa mga kalalakihang Pilipino na may diabetes, ang panganib ay dalawang beses na mas mataas. Ang mga problema sa blood flow na nagdudulot ng E D ay karaniwang nagpapahiwatig ng mas malubhang arterial disease. Ang kawalan ng kaalaman at hiya ay naglalagay sa ating mga kababayan sa panganib. Maraming mga Pilipinong lalaki ang umaasa sa mga hindi lisensyadong gamot o folk remedies na maaaring magdulot ng mas malubhang pinsala. Ang self-medication ay hindi lamang delikado. Ito ay maaaring magkubli ng mga seryosong underlying conditions na nangangailangan ng agarang medical attention. Ang mga estadistika ay nagpapakita na ang mga kalalakihang nagpapaliban ng medical consultation ay may mas mataas na risk na makaranas ng heart attack o stroke.
Sa katunayan, ang mga kalalakihang may E D ay may dalawampu't limang porsyento mas mataas na tsansa na magkaroon ng cardiovascular event sa loob ng limang taon. Ang pinakanakakalungkot dito ay karamihan sa mga kasong ito ay maiiwasan sana kung naagapan ng maaga. Ang pagsasawalang bahala sa ganitong mga sintomas ay hindi lamang nakakaapekto sa quality of life, ito ay maaaring maging banta sa buhay mismo. Ang pinakamabigat na pasanin ng mga kalalakihang Pilipino ay ang patuloy na pagbagsak ng testosterone levels sa mas batang edad. Sa nakalipas na dalawampung taon, ang average na testosterone levels ng mga kalalakihang Asyano ay bumaba ng tatlumpung porsyento kumpara sa nakaraang henerasyon. Ang mga kalalakihang nasa edad tatlumpu't lima hanggang limampung taong gulang ngayon ay may mas mababang testosterone levels kaysa sa kanilang mga ama noong nasa parehong edad. Ang epekto nito sa kalusugan ay malawakan at nakakabahala. Ang mababang testosterone ay hindi lamang tungkol sa libido o muscle mass. Ito ay may kinalaman sa ating pangkalahatang kalusugan, mula sa bone density hanggang sa cognitive function. Ang mga kalalakihang may mababang testosterone levels ay mas prone sa osteoporosis, memory problems, at chronic fatigue. Sa edad na apatnapu, ang bawat taon ng pagpapaliban sa pagtugon sa problemang ito ay nagdaragdag ng sampung porsyento risk sa pagkakaroon ng age-related diseases. Ang mga modernong environmental factors ay may malaking papel sa pagbabang ito. Ang ating exposure sa artificial light sa gabi, ang kakulangan ng natural na vitamin D, at ang mga synthetic chemicals sa ating pagkain ay lahat nagko-contribute sa pagbaba ng testosterone production. Ang stress levels sa urban environments tulad ng Metro Manila ay nagpapababa rin ng testosterone production. Ang mga kalalakihang nagtatrabaho ng mahabang oras sa opisina, lalo na ang mga night shift workers, ay may dalawampu't limang porsyento mas mababang testosterone levels kumpara sa mga may regular na work schedule. Ang pangmatagalang epekto nito sa public health ay nakakatakot. Ang pagbaba ng testosterone levels ay may direktang koneksyon sa pagtaas ng risk ng type two diabetes, cardiovascular disease, at depression. Sa mga kalalakihang Pilipino, ang kombinasyon ng mababang testosterone at high-carb diet ay lumilikha ng perfect storm para sa metabolic syndrome. Ang mga datos ay nagpapakita na ang mga kalalakihang may mababang testosterone ay may apatnapung porsyento mas mataas na risk na magkaroon ng type two diabetes sa loob ng sampung taon.
Ang stress at anxiety sa trabaho ay may direktang epekto sa reproductive health at sexual performance ng mga kalalakihang Pilipino. Ayon sa mga bagong pag-aaral, ang matinding stress sa workplace ay nagdudulot ng pagbaba ng testosterone at pagtaas ng cortisol levels, isang kombinasyon na nagdudulot ng seryosong epekto sa hormonal balance. Pitumpung porsyento ng mga kalalakihang nasa corporate world ang nakakaranas ng ganitong problema, pero walo sa sampu ang hindi alam na may koneksyon ito sa kanilang kalusugan. Ang hindi normal na oras ng trabaho, lalo na ang graveyard shifts na karaniwan sa B P O industry, ay nagdudulot ng malaking pinsala sa circadian rhythm. Ang pagkagambala sa natural na sleep-wake cycle ay hindi lamang nakakabawas ng testosterone production, ito ay nagdudulot din ng hormonal imbalance na nakakaapekto sa reproductive function. Ang mga kalalakihang nagtatrabaho ng night shift ay may limampung porsyento mas mataas na risk na magkaroon ng fertility problems kumpara sa mga may regular na work schedule. Ang high-stress work environment ay nagdudulot din ng psychological erectile dysfunction. Ang constant pressure sa trabaho, financial stress, at work-related anxiety ay nagko-contribute sa pagbaba ng sexual performance. Sa mga kalalakihang nasa edad forty pataas, ang kombinasyon ng work stress at age-related hormonal changes ay nagdudulot ng double burden sa kanilang sexual health. Ang kawalan ng work-life balance ay hindi lamang nakakaapekto sa kanilang personal na buhay, kundi pati na rin sa kanilang overall health at well-being. Ang mga pag-aaral sa Asia-Pacific region ay nagpapakita na ang mga kalalakihang nakakaranas ng matinding work stress ay may tatlumpung porsyento mas mataas na risk na magkaroon ng cardiovascular problems. Ang pagkakaroon ng erectile dysfunction dahil sa stress ay maaaring maging early warning sign ng mas seryosong health conditions. Ang pinakanakakalungkot dito ay karamihan sa mga kasong ito ay maiiwasan sana kung may proper stress management at work-life balance. Ang pinakadelikadong katotohanan tungkol sa reproductive health ng kalalakihan ay ang tumataas na kaso ng prostate cancer sa Pilipinas. Ang mga datos ay nagpapakita ng nakakabahala at patuloy na pagtaas ng bilang ng mga kalalakihang nagkakaroon nito sa mas batang edad. Ang mas nakakabahala pa rito ay ang pitumpung porsyento ng mga kaso ay nadidiagnose lamang sa advanced stages, kung kailan ang treatment options ay mas limitado na. Ang pagbabago sa ating lifestyle at diet ay may malaking papel sa pagtaas ng mga kasong ito. Ang high-fat, low-fiber na diet na karaniwan sa urban areas ay nagpapataas ng risk ng prostate problems. Ang kakulangan ng regular na exercise at ang pagtaas ng obesity rates sa mga kalalakihang Pilipino ay nagdaragdag din sa panganib. Sa katunayan, ang mga kalalakihang may excessive belly fat ay may apatnapung Mas mataas na tsansa na magkaroon ng aggressive form ng prostate cancer. Ang environmental factors ay hindi rin dapat balewalain. Ang exposure sa industrial chemicals, air pollution, at synthetic hormones sa ating food supply ay may direktang epekto sa prostate health. Ang mga kalalakihang nakatira sa mga urbanized areas ay may tatlumpung porsyento mas mataas na risk kumpara sa mga nasa rural areas. Ang constant exposure sa electromagnetic radiation mula sa ating mga electronic devices ay may potential din na makaapekto sa reproductive health. Ang pinakamalalang bahagi nito ay ang kawalan ng regular na screening at check-ups. Maraming kalalakihang Pilipino ang umiiwas sa prostate examination dahil sa hiya o cultural stigma. Ang pagpapaliban ng regular checkups ay naglalagay sa kanila sa mas malaking panganib. Ang early detection at prevention ay susi sa paglaban sa ganitong kondisyon, ngunit ang cultural barriers at kawalan ng awareness ay patuloy na hadlang sa proper healthcare access ng maraming Pilipinong lalaki. Ang pagkasira ng fertility at sperm quality sa mga kalalakihang Pilipino ay isang silent crisis na hindi napag-uusapan. Ang mga pag-aaral sa nakaraang sampung taon ay nagpapakita ng nakakabahala at tuloy-tuloy na pagbaba ng sperm count sa mga kalalakihang Asyano. Ang average sperm count ay bumaba ng apatnapung porsyento kumpara sa nakaraang henerasyon. Ito ay isang emergency na dapat nating pagtuunan ng pansin. Kung nakaka-relate ka sa mga impormasyong ito, i-like mo ang video na ito para makatulong tayo na maipaabot ang mensaheng ito sa iba pang kalalakihan. Ang environmental toxins at endocrine disruptors sa ating kapaligiran ay pangunahing dahilan ng pagbabang ito. Ang mga chemicals sa plastic containers, pesticides sa pagkain, at pollution sa hangin ay may direktang epekto sa sperm production at quality. Ang mga kalalakihang regular na exposed sa mga toxins na ito ay may limampung porsyento mas mababang fertility rates kumpara sa mga nasa mas malinis na environment. Ang modernong lifestyle factors tulad ng prolonged laptop use, salap, amay, tight underwear, at constant cellphone exposure ay may kinalaman din sa pagbaba ng sperm quality. Ang init na galing sa electronic devices ay nakakasira sa normal na temperatura ng testicles na kritikal para sa healthy sperm production. Ang mga kalalakihang regular na gumagamit ng laptop sa kanilang lap ay may tatlumpung porsyento mas mababang sperm count. Ang mga pagbabago sa diet at lifestyle ay nagko-contribute din sa problemang ito. Ang high-sugar, processed food diet na karaniwan sa urban areas ay nakakababa ng testosterone at nakakaapekto sa sperm quality. Ang kakulangan ng essential nutrients tulad ng zinc, selenium at vitamin D ay nagpapahina ng reproductive function. Ang sedentary lifestyle at kakulangan ng regular exercise ay lalong nagpapalala ng sitwasyon.